Very successful kahapon yung um, pagsasampa ng petisyon ng mga vloggers na imbitado sa Kamara para umano ay dinggin ang ang paglaganap ng mga fake news.
Man, kahapon, no? Yep. At siya yung tamang, ano, siya yung tamang forum na venue na pinuntahan ng mga kaibigan nating vloggers.
Venue, yes. Oo. But then people would like to, you know, some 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 haters will would like to parang reverse the intention na yung pagsugod nila doon is because duwag naman silang humarap sa Kamara.
May nagsasabi pa nga, nagpapakilala mga maisog, eh mga duwag naman.
Oo. Alam niyo, ang pagiging matapang, may tamang lugar yan.
So,
Di
at saka, saka yung pagtungo po sa Supreme Court ay hindi karuwagan, kundi isang katalinuhan.
Yes. At doble katapangan yun, Marlon.
Yes, tama.
Para pumunta ka doon at isangguni mo ang isang kaso na kinaka, alam mo yung kinaka-involvean mo, it means to say that you hold the power and the proof na ikaw ay mas tama kesa doon sa lugar na pupuntahan mo na wala kang kalaban-laban, di ba? Para ka nakipaglaban, kasi kung pumunta ka sa Kongreso, para ka nakipaglaban sa mga boksingero, pero ikaw ay isang uh, ordinaryong tao.
Ordinaryong tao lang na alam mo makukuyog ka.
Yung yun, tama. Yung hindi ka pupunta sa isang laban or sa isang gera na wala kang armas.
Tama si Marka M. Wise move. Di ba?
Yeah, totoo naman yan. So, congratulations.
Yun ang tama.
Uh, this, uh, the, the vloggers invited, no, we were, uh, was legally supported by, I believe, Attorney Harry Roque.
Mm-hmm.
Of course, mga, ano rin naman yun, mga maiisog din naman na uh, lawyers ang involved. Nandun si Attorney Trixie, Attorney, Attorney Glenn Chong, si Attorney Irene Cabales, uh, uh, tumatayong, oo, tumatayong legal nila, ano, nila uh, Kuyang Ibi at saka ni Sir June Abines.
Attorney Irene, Attorney Glenn Chong, Cabales, talagang bumiyahe pa from Cebu. And June Abines. Oh. And of course, si Attorney Badong.
Yes, Attorney Badong.
Uh, siya namang legal counsel ni Agent Jonathan Morales.
Oo. Attorney Bello was also there for, I think, uh, Ma'am Krizette.
Mm, yes, kay Ma'am Krizette.
Kay Ma'am Krizette, oo.
Oo.
And other lawyers na nandun. So, they came prepared. At ito ay pinag-isipan ng matindi. Kasi, Marlon, feeling ko, sa init ng mga pagkakataon, ay sa, sa init ng mga pangyayari, merong pagkakataon na talagang makipagbardagulan sa Kongreso. Pero dahil hindi na nga natin nakikitaan ng prestige ang, ang Kamara, di ba? Hindi na, na hindi na nila ninais na mag, makipagbabuyan doon. Doble para babuyin yung kababuyan na meron na. But instead, uh, our, our dear vloggers went to Supreme Court.
Saka sa ugali ng mga kongresista to, alam na alam na natin na ang gagawin nila maliban sa pambababoy ay diretso contempt yung mga kasamahan nating uh, vloggers dahil kitang-kita naman sa mga previous na pagdinig nila kapag ka hindi nagustuhan ng mga buhayang ito ang isinasagot ng kanilang resource person, walang ibang kinasasadlakan ng mga pobreng uh, resource person kundi na ako contempt ng wala sa oras.
Totoo. Paano hindi baboy, Marlon? Excuse letter pa lang ni Joey Cruz na siyang naging highlight ng ano ng ng hearing na yan kahapon, eh contempt, contemptible na sa kanila.
Contemptible na raw. Oo. So, sulat pa lang, iko-contempt mo na.
Oo. At invitation ito ha, hindi ito subpoena.
Hindi subpoena.
It is an invitation for, for them supposedly to collaborate on how to go about, uh, addressing, you know, the proliferation of fake news sa social media.
At resource person ka ron, hindi respondents. Di ba?
Pero minsan pag masama talaga ang intention mo, lumalabas at lumalabas sa sarili mong bibig kung ano talaga ang balak mong gawin. Lumabas sa bibig ng isang Benny Abante, di ba?
Correct.
At, at doon parang talagang, hindi parang eh, pinersonal na niya ang isang Joey Cruz because we all know that Joey is, if it's, if, if not one of the most, is like really the bravest pagdating sa online, no?
Yep.
Uh, she is like the Philippine-based Maharlika. If you get, di ba? Na talagang yung, yung, oo, na wala sa kanya kung ma-judge siya na nagmumura siya.
Siya yung makabagong Gabriela Silang.
Wala sa kanya kung yung galit niya eh talagang somehow hindi, yung, yung coming from an emotion, di ba, na mainit talaga. So, um,
Ito naman si Benny Abante, yung makabagong praile na isang bishop na palamura.
oo, namuka, namuka.
Di ba? Alam mo, inantay ko nung nakalabas ang dila nung nagmura eh. <laughs>
Yeah, yung dila niya marumi, puro puti, hindi nagga-gargle. Ew. Nakaka pero ano no, uh, congratulations pa rin. Um, one point for vloggers and nga nga for Congress.
Yep, and speaking of Supreme Court, naglabas na rin ang kautusan ng Supreme Court para naman papasagutin ang tanggapan ni Executive Secretary Lucas Bersamin, gayon din ang Kongreso at Senado upang sagutin yung inihaing petisyon nila Attorney Vic Rodriguez at Congressman Sid Ungab at iba pang mga abogado de Campanilla.
Yes. Oo. Yun, congratulations sa grupo nila Attorney Vic Rodriguez at saka ni Kong Sid Ungab dito sa somehow ma- maano mo na Marlon, no? Parang this is an initial success. Diba? Kasi kasi somehow kinukuha na yung dalawang panig.
Hmm, uh, initial success na ibig sabihin kinikilala ng Supreme Court yung inihaing petisyon ng grupo nila Attorney Vic Rodriguez at bahagi yon.
Oo. Kinikilala, yes.
Yun ang unang proseso para dinggin naman yung side netong grupo nila Lucas Bersamin at saka ng Kongreso at Senado.
Ay, sa tingin mo ba kung sin, uh, anong pinakatama dun sa dalawang panig? Sino ang pinakatama sa dalawang panig?
Eh, syempre, yung inihaing petisyon ni Attorney Vic Rodriguez.
Oo, di ba? Kasi yun ay pangkalahatang benepisyo kung sakaling or di ba lahat, lahat hangad natin talaga maging successful ang pagdinig, di ba?
Hmm.
At ang ang magbe-benefit doon kalahatan. Kasi ang ginawang kalokohan naman sa Vice Cam report na yan, Marlon, ang magbebenepisyo lang ay ang mga bulsa ng mga kawatan, di ba?
Yep, tama.
So kung saan for the good of everyone will always prevail. Yun ako, doon ako lagi.
Tama, Pam. And alam mo kahapon, doon sa pagpunta ng mga vloggers, paghahain ng kanila ring uh, petisyon sa Supreme Court, kasabay yun ng oral argument naman patungkol doon sa PhilHealth.
Hmm. Oh. Yeah. Oral.
At Pam, doon sa mga naglalabasan sa mainstream media, saka sa ilang social media na rin, kitang-kita rin yung mga abogado na magkabilang panig. Abogado ng gobyerno mula sa uh, Department of Finance, sa Office of the Solicitor General, saka yung abogado ng mga kume-question doon sa uh, hakbang ng pamahalaan sa PhilHealth na mga nakarobe.
At alam mo ano exciting doon?
Yes.
Exciting naman to patungkol naman sa petisyong inihain nila Attorney Vic Rodriguez at Congressman Sid Ungab. So ano kaya itsura nila pag naka, pag malamang kasama sa proseso yon.
Magkaka-oral argument doon? Ma-attend sila, ano? Sila Cong Swede?
Sana, sana gano'n. Oo, sana, di ba?
O, kung sila ang petitioner, eh, no?
Kung sila ang petitioner.
Oo, wow!
So ano rin to? Ah, prelude na rin ba to?
Cathy, we were just talking about you. Salamat for your ano generosity.
Miss Cathy, salamat sa hopya.
Hindi.
<laughs> Akala ko nabigyan ng hopya.
Eh, hindi nga. Yun nga.
Joke! <laughs>
Miss Kat, oh.
Aga-aga ko, Kat. Yung, yung ano, no, yung prelude na nakarobe sila.
Mm-mm.
So, pag tinuloy yung impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte, ganyan din ang magiging itsura ng mga senador natin. Nasusuot nila yung kagalang-galang na robe nila.
Pero kung mauuna, Marlon, ang oral argument na sinasabi mo dito naman sa G A A, makikita ba nating nakaroba din sila, ano, Attorney Vic?
Oo.
Or hindi sila ang lawyer nila?
Kung kasama siyang, kung, kung kasama siyang isasalang sa oral argument, syempre, sa team nila mag-uusap yun kung sino yung magiging, ah, ano to, yung main, o pinaka-team leader nila.
Mag, um, may, may parang team leader, gano'n. Oo, oo.
So,
Pero kasi kung mag nangyari yon, Marlon, this is already also a prelude how you want your kind of senator in the next uh, Congress, the twentieth Congress, di ba?
yes, oo. Ay, isipin mo sa impeachment trial, ah, tatayo bilang senator judge ang isang Attorney Vic Rodriguez, ang isang Congressman Dante Marcoleta na nakarobe, di ba bagay na bagay?
Yes. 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 Bagay na bagay.
Pareho silang A T T Y?
Alam mo, Marlon, minsan ang bagay, hindi lahat ng bagay ay may babagayan.
Hmm.
Yung bagay na bagay is halimbawa, yung brand mong yan sa mukhang ito, bagay na bagay.
Ano? <laughs> Akalain mo na, isingit mo pa yan?
<laughs> Pero <laughs> hindi, ang sinasabi ko kasi, yung bagay is yung, yung nakaroba ka, pero yung roba mo, ang limang tao nun, eh may utak din sa, tungkol sa batas.
Wait.
May nalalaman din tungkol sa batas.
Eh paano naman, Pam, kung nakarobe ka, tapos magbubudots ka, ano itsura mo?
Ah, gago ka naman, namo ka. <laughs> Pagka ganun, ina mo ka, gigil mo ko.
<laughs>
Pag, hindi, eh, alam mo, ginagawa nating biro ha, pero uh, on top of, uh, di, yung sa, balikan lang natin yung PhilHealth, no?
Yes, tama.
Yung na-witness, or hindi naman natin na-witness, yung kasabay natin kahapon sa Supreme Court, Marlon, it is a sad thing uh, for C O A to state dun sa argument na yon na uh, sinasabing ang PhilHealth ay bankrupt.
Mm.
Yung bankrupt ka na, ay hindi ko lang alam yung konteksto, Marlon, kung bankrupt before, prior pa dun sa kinuhang pera,
Ah, I believe twenty twenty-one pa bankrupt na ang C O A.
bankrupt na. Yun ang problema, Marlon. Bankrupt ka na, ninakawan ka pa.
Siniro budget mo pa ngayon. No? Ninakawan mo pa.
So, ninakawan kasi di ba pinatransfer yung pera sa treasury para makuha nila?
Diba? Oo. Yep, tama. Tama. At ang katwiran ng mga senador at congressmen na kaya dapat i-zero ang budget ng PhilHealth kasi malaki raw ang pondo nito.
Mm. Ay, hindi.
Yung reserve fund nila malaki pa.
Eh, bakit bankrupt sila?
Bakit bankrupt? So, ang daming kapalpakan ng, ng Senado at Kongreso talaga, no?
And, and the other, and the other question, Marlon, is, um, bakit sa taon-taon na lang na bilyon-bilyon ang, ang nilalaan mong pera doon, bankrupt ka pa rin? Alam mo kung bakit? What solidified or cemented everything for, for many agencies to become bankrupt later on?
Bakit? Ano?
Yung wala ka namang proyektong ipinapasok sa bansa mo para magkaroon ng R O I yung mga investments mo. The simplest, Marlon, the simplest agency we can, we can tackle, tourism.
Mm-hmm.
Ano ang dinadala niyan sa ating bansa?
At the moment na ang airport mo, alam mo yun, wala ka halos maupuan. Lalakad ka sa aisle papunta sa boarding mo, wala ka maupuan. Ala- at alam mo kung ano meron? Maglalabas ka ng monoblock chairs. Is that very enticing to tourists?
Kasi yung couch nila ron, may mga, anong tawag doon?
Kung may ik-ik, ay, ik-ik, ano ba yung ik-ik?
Surot. <laughs> Sa, um, ikik, ewan ko, ikik. Surot, alam ko. Ah, ano ba to? Di ba may napabalita yung surot?
Ay, yung surot, oo, yung
Tapos syempre, ah, kasama sa implikasyon ng bakit ah, mababa yung bilang na. No, second to the lowest tayo ngayon ha, sa buong mundo ha, sa paboritong dayuhin ng mga turista.
Oo. Oo, ng oo.
Ah, yung traffic, malalang traffic, kriminalidad.
Traffic, Diyos ko po. Yes.
Paano ka naman turista? Pa- paano ka naman pupunta sa isang bansa na alam mong malala ang krimen? Na alam mong kahit saan sulok, meron na nagkalat ng mga deka, adik, di ba?
To be Oh, ah, maaalala natin Marlon, 'di ba yung isang American vlogger na nagpunta sa isang isla, 'di ba?
Hanggang ngayon, wala.
Hindi, wala na.
Hanggang ngayon, wala.
Nahanap na, 'di ba? Wala na, wala nang buhay. Dito sa ating bansa nangyayari yan, sa dayuhan na, na ang intensyon ay pumasyal lamang.
Yun ang... Kasi ganyan yung ano, bagong Pilipinas. Um, yan ang bagong Pilipinas, di ba?
Ayan, 'di ba? Yun na yung sinasabi ko. Tapos ganyan ang PhilHealth magde-declare na bankrupt. So, we now Filipinos have to worry about our future or yung yung ano natin eh, yung yung insurance natin for for a good healthcare coverage. Pagdating ng panahon na tayo ang mangailangan sa gobyernong ito, na pera naman natin ang kinontribute diyan.
Correct. Alam mo ba ang masaklap, Pam? Ang daming problema ng bayan. Pero itong Kongreso, walang ibang pinagkaabalahan kundi gipitin, siraan ng isang Vice President Sara Duterte at gayon din si Tatay Digong Duterte.
Hmm. Na nanganganib. Speaking of V P Sara, Marlon, transition tayo sa next.
Nga nga na, oo.
Tayo ay nakakuha ng talagang A one information, no? Kahapon pa lamang na dahil nga hindi sila successful sa pagpapatahimik sa mga vloggers, eh isusulong nila ngayon ang endorsement ng impeachment ni V P Sara, ipapasa sa Kongreso at ipapasa sa Senado.
Mm-hmm. At para sa kaalaman ng lahat, oh, mamaya po ang last session days ng Senate and Congress.
Ah, today?
O Wednesday.
Ano, ano, Wednesday pa lang ah.
Ang, oh, uh, ang session days.
Ah.
Monday to Wednesday lang kasi ang session, Pam.
Okay.
Ang Thursday, Friday, yun yung laging committee hearings.
Hmm.
Uh, mamaya ang last session days, pero ang adjournment nila sa Friday.
Ah, sa Friday.
Sa February seven. So, dahil mamaya ang last session uh, day nila, ipipilit nilang i-elevate yung impeachment complaint kay V P Sara sa Senado.
Al-
At inuobliga ang lahat ng mga kongresista na maging present today.
na maging present today. Oo.
Oh.
So alam na alam na this, no, para naman mapapunta mo at maging present ang lahat ng kongresista, Marlon. Baka merong either bayong diyan, envelope diyan, cheque diyan, di ba? Malay mo, di ba?
Hmm, babaha na naman. Yung seven seven na nauna natin binunyag at binunyag din ni Baguio City Mayor Benjie Magalong, yung seven seven seven, aba, baka mas malakihan to.
Babaha na naman ng pabaon. Oh. Hmm. Patriple na to.
Kasi nakasalalay ang pirma rito at yung ibang mga congressman na alam mo naman ang susunod na magiging presidente ng Pilipinas sa ayaw nila at sa, sa gusto, eh si Vice President Sara Duterte.
Oo.
Tapos, ba't ka naman pipirma na ikasisira ni V P Sara na mag- mamamarkahan ng kanilang pangalan? So, malaki ang kapalit nito. May perang malaking katapat dito.
Alam mo, Marlon, kung hindi pala naging matalino ang mga vloggers natin, no, na hindi tumuloy dun sa kamara kahapon, malamang ang lahat ng ito ay parte ng kanilang sarswela ngayong araw na to na walang makapag-drumbeat ng balita. Na dahil lahat iko-contempt, lahat nakakulong.
Yep. Tama.
Eh sila yung, yung alam naman natin na itong mga pinatawag na to ay ilan talaga sa pinakamalalakas ang boses pagdating sa pagpapahayag ng kanilang mga sariling opinion, di ba? Imaginein mo, imagine losing Joey because Joey is held in contempt, di ba? With no access to her, ano, to her platform, di ba?
Gera yun.
Gera yun, talagang magagalit yun.
Sa tapang ni ano, sa tapang ni Joey. Oh.
Paano hindi mo naman mapapatunayan ng tapang?
Makakatikim sila ron ng ano, ng kabi-kabilang malulutong na mura ron.
Aba, tinapatan ng mura ng Benny Abante, di ba?
<laughs> Ha? Eh, alam mo, bishop yun.
Ay, alam mo, nakakahiya ang ano, Mar banal?
Ah, sabihin ng mura nun, banal. <laughs> Oh, uh, ma- ma- paliguan na rin natin ng holy water ng magising.
Oo, oh, eh di paliguan natin siya ng mura niya. Di ba? Oo, para baka luminis din ang dila, Marlon, pagka ganon.
Baka biglang umusok ang katawan. <laughs> Eh di ipamumog na rin natin ang holy water.
Ay, meron na naman tayong member.
<laughs> Oh, ayan oh.
O, Marlon, shut up daw ako.
Si <laughs> si Kagawad oh.
<laughs>
Kagawad po, so magandang umaga po.
Hello. Hello, Sir Fonso.
<laughs> Bata mo kami, Kagawad. Ha?
Sir Fonso, di pa po bayad to.
<laughs> Oo, wala pa po.
<laughs>
<laughs>